It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Gandang araw po mga boss. Ano po ngayon? December 22.
22.
Ayan, Christmas party po ng mga tropa natin. Kaya last day po natin kahapon. Kaya ngayon, wala po tayong pasok. Christmas party po ng mga tropa. Ayan, nandito po tayo sa ating garahe, sa bodega. Ayan, yung ating bonus.
Ayuda bell. Bonus.
Ayan, tapos nag-iiyaw sila. Ayun na, yung mga ibang tropa natin nandun na. Pero po yung mga iba, si Jao Mata wala pa dito. Inahanap po namin si Jao Mata, nawawala. <laughs> Tapos si Jaya. Ante Jao Mata!
Wala pa po, para on the way pa lang po.
Baka nalasing sa Black Label. Ah! Kasi mga boss, konti na lang, naubos na yung Johnny Walker na double black kay Sir Alan. Kaya po, tayo may hangover be.
May baon pang ano, boss, may baon pang pundador.
Ah?
May baon pang pundador.
<laughs> Ayaw, mga pundador. Ayan. Tapos, kuha tayo ng kalamansi. Ayan ang kalamansi natin. Ah.
Magandang tanghali po mga boss.
Ayan, kalamansi po natin para sa sapsawan. Lumaki na po.
Kalamansi.
Tsaka yung dati nating ginawa dito. Ginawa natin ba ay kay Boss Pugoy, ayan, no? Shout out Boss Pugoy. Shout out may kay Boss Pugoy.
Shout out, Boss Bugoy. Merry Christmas po.
Salamat sa Red Horse, Sam.
Salamat po sa paredors nyo.
<laughs> Ayan, kalamansi.
God bless po, God bless.
Yan yung mga bisita natin. Tsaka mga boss, ayan, mga ayuda ng mga tropa natin. Ibigay po natin sa mga tropa, ito, bigas, tsaka grocery. Tapos may ano pa, may sobre pa yan. Ayan, oh. Merry Christmas and Happy New Year, Team BossMac. Ayan. 2024 po.
Ah, may video pa. Ito, nag-iiwas sinik ah.
Oh, shoutout po. Shoutout pala kay Cap Gudo. Salamat.
Ah, shout out kay Kapitan Godo. Dati nating ano, yung ginawa natin sa ano, sa daycare. Siya po yung ano doon, yung nagbigay ng project sa atin.
At shoutout po pala kay Ate Aida.
<laughs> Ate Aida.
Salamat po sa pang-Christmas.
Ayun, Ate Aida, shout out. Ito, nandito naman yung mga tropa. Ay, video pa. Ayan, Pax. Ah, wala nga na, wala muna ng trabaho. Ano yung ano natin, trabaho natin yan? Red Horse.
Inom mo na, wala, huwag mo na tayo magkwentuhan ng trabaho.
<laughs> Happening, sabi na muna, wala nang trabaho.
Tagay muna.
Ayun. Tapos, pintor, wala pang iba. Ayan, meron tayong ano, bisita, dati nating ano, client.
Hello po! Merry Christmas everyone!
Yan, sa ano,
Pare Max, salamat kay pamag-imbita mo. Anak, kaya kay Kang Baluarte.
Ayan.
Board member Kalara.
<laughs>
PM Kalara po, Attorney Vince Kalara, eh, po kalimutan, 2025.
Shout out, board member. Ano po yan, yung bahay niya sa, tayo rin po yung gumawa sa Bebe Matwa Project. Ayan, tapos si Baya, kapatid ni Robert, ayan, oh. Yan, daming iniinom pare ah. Maubos mo yan?
Parang hindi ko kayo.
<laughs> Ayun, mga ano natin, mga master chef natin.
Parnik.
<laughs> Ayan, meron tayong ano, sisig. Tokwa't baboy. Ayun, meron pa tayong chicken. Yan, kalamansi natin yan, bagong harvest yan.
May pipino pa. Pipino, boss.
Aba, sige, gawa mo na lang. Diyan mata, layo pa, Master George.
Pare.
Wala pa pare
Diyan mo ba ba yan? Ano rin mo? Puta wala rin kaya katamong tagasunod.
Yeah. <laughs>
Tagasunod tamo ito, wala rin kaya katala ka rin.
Alam po yun, hinihintay natin si Jamata, paiinumin natin siya ng ano, punta doon.
Pare Marco, God bless.
<laughs>
Salamat.
Alay, ako ng balo. Pachat ko pin.
Yan, inihaw na ito mga boss, pulutan natin. Pagkatapos ng liempo na, Arnel. Yan, yung taga-ihaw natin. Si Arnel. Inihaw na ito. Di pa kompleto yung mga tropa, kaya hindi pa nagagalaw yung ating ano, bonus sa kanila.
You're the one you never let me sleep. Through my mind, down to my soul. You
Sayaw naman.
Patira na Ito niya,
Sayaw, sayaw.
Boss. Boss.
Oh, ayun na si Jamata. Ba't ka nahuli?
Hindi, pinahinga ko muna yung katawan ko.
Bakit?
Oh, nadali ako sa Black Label.
Nadali sa Black Label.
Pero pasalamat ka kay Boss Alan. Boss Alan.
Pero salamat ka kay Sir Alan.
Sir Alan, maraming salamat sa pinainom mo kahapon sa akin.
Ano, nadali ako?
Nadali ako.
Doble-doble.
Doble tama.
Ay, Boss Bugoy, shout out na eh.
Double
Boss Bugoy, shout out.
Baka naman.
Baka naman.
Salamat sa Red Horse, amo.
Salamat sa Red Horse.
Sa isa na, sa isa na.
Oh, inom muna. Tapos, anong lasa?
Sarap. Masarap, matamis.
Ayan, halos kompleto na po yung ano natin, yung mga tropa natin. Last 2 minutes na. Yung ayuda na naman. Last 2 minutes.
Thank you sa boss. Siyempre.
Ayan. Ito, lasing na to eh. Pwede nang umuwi to.
Lasing na, Pero salamat, boss.
Lasing na to.
Ay, ganyan lang.
Ganda na ng ano mo, ano ang salamin mo?
I believe, ba na.
Yung ayuda niya daw, boss.
Yung mga welder natin, ito.
Boss.
Ano?
Takot sa mga anak ko.
Ano I love you.
I love you.
Ilan ba yung anak mo? Ilan?
Dalawa lang anak ko.
Ay, ikaw, <laughs> dalawa lang. Ano pangalan?
Lionel saka Ardurin. I love you, mga anak ko.
Boss.
Mga anak ko.
Shout out pala kang Kapitan Gudo. I love you. Instant mo. Boss ke, pero love you. Pero nung nano ko, kung ano ko sa'yo, ganyan din ako sa kanya. Diba? I love you.
Ayun, oh, tagay, tagay, tagay. Yeah, pwede.
Ano yun?
Saan? Saan?
Oy, nakita mo yung kanta kanina, ano yun? Wala, walang Shout out po.
Meron nakapost.
Yung magyan eh. Nabibaklas ko yung luz sa turok eh.
Andiyan niya buntok eh.
Yan.
All the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Ano, game na? Ano na ba? Lamatan na, di ba na? Para wala pa eh.
Huwag mo na silang bigyan pag wala pa ako. Baka naman.
Ayan, mga boss, ito yung ating namimigay ng Christmas bonus sa ating mga tropa. Christmas party natin. Ayan. Kompleto na po, kaya lang wala si Master, nilalaglag daw. Okay, tatawagin ko yung ano, yung mga mason muna. Ito pala yung ating ano, yung ating pamimigay ng ano, ng bonus at saka ayuda. Kaya na. Ito na yung mga mason natin. Okay, yung unang ano, yung trendsetter natin, si Melvin, ito. Baka lang isa dyan. Isa lang, ha? Hindi, ano. Isa, isa. May sobre. Ayan, may sobre tayo na. Ay, salamat, ma'am.
Salamat po, ma'am.
Ayun, okay.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. All the things you never show. There are the things I want to know.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I
Ah, kaya na lang, kaya na lang.
Ang special, boss, meron special.
Ah, yung special check. Ayan mga boss, meron pa, isa. Si Joe Mata! Cash out muna, cash out.
Sayaw, sayaw, sayaw.
Ah, okay, sige.
May special.
Ah, ito pa. Cash out ka muna, cash out. Salamat ka.
Boss Punggoy, salamat. Dakal a salamat keng yung tayo, Boss Mac. Ano eh, masaya la rin tropa. Sir Alan, maraming salamat sa Black Label. Sir Alan, maraming salamat sa Black Label. Boss Mac. O yan, masaya la rin tropa tamu rin. Kahit mo no, manok. Kaya, shout out.
Ayun, ito, last na po, si Joe Mata. Ayan, si Master, tingin sa kanya. Ah, kay Master George, meron pa si Master George. Okay.
Ayaw niya ng pera.
<laughs> Okay. Ayan, kumpleto na lahat, no? Thank you, Boss Bob. Picture tayo, picture, picture. Ayan. Yan, meron na naman guest natin. Meron na naman tayo eh.
Ay, yung Alfonso sa'yo.
Ganyan lang ang buhay, pero masaya tayo, di ba?
Ah, yung guest natin. Makakakasya to. Pare, pare ano, Brian? Yung bayaw niya.
Ala, boss.
Ala, ito.
Pare, Sin.
Ains, Ains.
Ains.
Okay. Okay na. Maraming maraming salamat po. Oh.
Thank you, Boss Mac. Yeah!
Merry Christmas and Happy New Year!
Picture doon, doon tayo.
Dala tayong kahit
O, dala tayong kahit ako. Thank you, boss.
Picture.
Bitbitin mo rin mo.
Thank you po, madam.
Merry Christmas.
Machuro!
Merry Christmas. Merry Christmas.
Special,
special. Ay, thank you.
Thank you po. Thank you po.
Picture na, picture, picture.
Alak talagang alak ba rin, oh?
Oo.
Yeah.
Hoy, move kayo. Closer.
Mawaki.
Pogi.
Yung natutumba, tulog na. Tulog!
Di Boss Mac.
Oh, waki.
Waki, waki, waki. Saan? Saan waki ka?
Yan.
Then kuko mo, May, no?
Okay.
Okay.
Dami na.
Thank you po, Boss Mac.
Inuman na.
Hindi, yung isa lasing na, inom pa.
Ayan, mga boss.
Si Kuya.
Okay na po yung mga tropa natin. Kompleto na sila. At saka kompleto na yung ayuda.
Salamat po.
Okay, oh, inuman na.
Thank you po. Madam, thank you po.
Yan, si Mrs. BossMac.
Boss, thank you. Muna na.
Okay, okay, okay. Okay, thank you.
Up, up.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all Energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.